Itinaas po ng Pangulong Bongbong Marcos ang uh, rate at allowance ng mga government personnel na nakadeploy sa ibayong dagat. Sa inilabas na E O seventy-three na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang base rates ng overseas allowance ng mga empleyado ng gobyerno na nasa overseas mission ay tataas sa apat na taunang uh, tranches. Nakasaad sa circular na ang halaga ng pamumuhay sa ibang bansa ay nagbago sa paglipas ng panahon dahil sa pandaigdigang socio-economic landscape. Kasama po sa kautusan ang pagsasaayos sa overall allowance indices, kabilang ang taunang base rate ng mga tirahan at ang rates of representation. Sa unang taon ng implementasyon, ang halagang kailangan upang masakop ang nasabing adjustment sa allowances ng Foreign Service Post ay kukunin sa savings ng D F A o sa twenty twenty-four General Appropriations Act. Naalala ko tuloy yung uh, ikinukwento nitong si uh, Budget Secretary Amenah Pangandaman uh, nang umikot sila dyan sa Japan. Yung mga empleyado pala ng mga consular offices natin dyan, Mother, eh ilang pung taon nang hindi nagbabago yung kanilang mga mga sweldo. Alam niyo naman, nag, nag-iiba-iba yung, um, yung ekonomiya, hindi lang naman dito sa Pilipinas, ano? Halimbawa, yung allowance mo sa, uh, pag, uh, sa bahay, eh, for example, ten pesos lang dati. Eh, tumaas na, naging twenty pesos na yung uh, singilan doon. Hindi naman nagtataas ng, ng, uh, ng uh, sweldo uh, o rate yung mga empleyado ng gobyerno natin doon. Apektado din po sila, ha? But of course, ang uh, atin lang hiling sa mga government uh, workers o Philippine uh, employees na nandoon po sa mga overseas mission natin, eh sana naman kapag kailangan ng ating mga O F Ws at ng iba pang mga Pilipino ang kanilang tulong, kapag nataas na ang kanilang sweldo, eh lalong pag-igihin nila ang kanilang pagseserbisyo. Ayun, ganun sana.